Yan, good morning mga katamsak. Ngayong araw nandito na naman tayo sa laot. Pagkalipas ng bagyong Emong at agad tayong nagpalaot para maminwit. Sana mayroon tayong biyaya ang mamaya at saka makuha tayo ng pangulam. Maliwalas na kasi yung hangin, yung karagatan namin dito. Oh, malinaw na, wala nang bagyo. Kaya agad tayong nagpalaot para mangisda, maminwit. Kasi isang linggo na tayong nakatingga, wala na tayong pagkain, gutom na tayo. Kaya papalaot na tayo at saka maminwit. Yan, tara na mga tamsak, maminwit na tayo. Samahan nyo akong maminwit. Sana makarami tayo at saka bigyan tayo ng Panginoon ng blessing. Yan mga tamsak, maminwit tayo. Yung pain pala natin, yung ano, yung hipon na maliit, kunting hipon lang. Sana makakuha tayo ng pangulam. Kunti lang yung ating pain. Kaya abangan nyo, sana makakuha tayo. Ay mga tamsak, minute na tayo. Painan natin mga tamsak. Sana makahuli tayo. Yan. Yan, hulog tayo mga tamsak. Yun, may huli mga tamsak. Uy. Maya-maya oh. Maya-maya mga tamsak. Thank you Lord. Unang huli, maya-maya agad. Ay, thank you Lord. Yan, hulog tayo ulit. Dali tayo ngayon ng ano, maya-maya. Sana marami sila sa ilalim. Yun. Uy, ang laki. Ang laki mga katamsak. Ang laki. Sana hindi makawala. Malaking maya-maya. Uy, thank you Lord. Ang laki oh. Thank you Lord. Salamat. Kadali tayo ng malaking maya-maya.
Thank you, Lord. Oh, ang laki oh. Salamat. Dunok agad. Oh, ang laki oh. Thank you, Lord. Ay, salamat. Thank you, Lord. Yun, hulog na naman tayo. Huli. Uy, maliit oh. Thank you, Lord. Talang-talang. Pangpain tayo mamaya. Pag naubusan. Hulog na naman. Wala na, wala nang pain ata. Naubos yung pain. Pain na natin ulit. Hati-hatiin na lang natin kasi konti lang yung pain natin. Pag magpakain yung maya-maya, wala tayong pamain. Ayun, hulog ulit.
Yun, huli na naman. Maya-maya na naman mga tamsak, oh. Yun, thank you Lord. Maya-maya na naman. Ay, thank you Lord. Kadali na naman tayo ng maya-maya, oh. Mga ano, mga mamahaling isda. Thank you Lord. Hati-hatiin na lang natin kasi wala tayong pamain. Pain na naman. Okay, hulog na naman. Medyo madalang lang. Yun, huli na naman mga tamsak. Ang laki. Uy, ang laki mga tamsak. Laki na namang maya-maya to. Uy, thank you Lord, oh. Laki nga, oh. Oh, thank you Lord. Ah, thank you, thank you. Salamat. Tunok niya naman yung ano. Thank you Lord. Ah. Okay, oh. Laki. Okay. Thank you Lord. Okay, pain na naman tayo. Hatiin lang naman natin. Sabi daw na ano, hating kapatid. Sabi ni nanay, hating kapatid daw. Kaya hati-hatiin lang natin para makatikim naman yung iba.
Yan, hulog na naman tayo. Uy, sayang. Wala na tayong pain. Pain na naman natin. Kunti na lang yung pain natin mga tamsak. Pero may ano, may reserba tayong pamain, yung bulate. Iwan ko kung ano din to sa maya-maya. Pero ang paborito nilang pain nito, ano, hipon. Yung maya-maya. O di kaya ano, pusit. Karami-rami na rin tayo. Libre na pang ulam. Sana madagdagan pa. Para may, yun, ulit na naman. Oh, puro maya-maya oh. Thank you Lord. Maya-maya na naman mga tamsak. Sana madagdagan para makabinta naman tayo para pangbili ng bigas. Ang pangulam okay na, libre na yung ulam. Yung problemahin natin yung bigas na lang. Sana makahuli tayo para may pangbigas tayo mga tamsak. Okay, hulog na naman.
Parang wala na. Ay mga katamsak, ang laki. Oh. Parang dumilim yung medyo madalang na mga katamsak. Parang nawala na yung kain. Yun, huli pa. May kumain pa mga katamsak. Okay. Uy, nawala. Nakawala mga katamsak. Natanggal pa. Sayang. Pain na natin ulit. May kumakagat pa. Nakawala. Sayang. Tulog ulit. Mayroong sound. Mayroong sound. Mahina na mga katamsak. Wala nang kumakagat. Yan mga katamsak, wala na. Mahina na. Uwi na tayo. Salamat naman at saka nabigyan tayo ng Panginoon ng blessing. Nakahuli din tayo. Kahit pa paano mayroon tayong huli. Nakarami-rami din tayo. Puro maya-maya mga tamsak yung huli natin ngayon. Ito yung mga huli ko mga katamsak oh.
Ito yung huli natin mga tamsak oh. Yan oh. Yan. Maya maya oh. Thank you Lord, malalaki pa oh. Oh, yan. Thank you Lord, binigyan tayo ng blessing ngayong araw. Puro maya maya, mamahaling isda oh. Thank you Lord. Yan. Yan. Yan yung huli natin mga tamsak. At salamat naman sa Panginoon na binigyan tayo ng blessing. Kahit paano nakahuli tayo. At saka makabenta tayo nito kahit na isang kilo na 300 pesos para may pang bili tayo ng bigas. Yan mga tamsak. Abang-abangan nyo naman yung susunod nating adventure dito sa laot na mamimingwit. Yan mga tamsak, hanggang dito na lang. Bye bye.